Mahirap kasi itong ayusin kapag ano, hindi siya tuyo. Hello guys, ano, dito tayo ngayon magpapaganda na naman. At uh, lalabas tayo. Ayan siya. Mahirap kasi itong matuyo kapag ano, ayan. Manipis naman itong buhok ko kaya lang nahihirapan akong ayusin kapag basa pa. Ayan. Ito guys, oh, yung nagsasabi sa akin na nakareband ako. Hindi ako nagre-reband dati kasi uh, ma nahahaglas na yung buhok ko. Hindi na ako nagreband since uh, isang taon na. Ayan. Ayan, oh, maganda ng buhok ko. Hindi, hindi siya reband. Ayan. Kasi nung naka-reband ako, nahaglas talaga. Pero ayan, ginagamit ko lang yung plantsa ng buhok. Paminsan-minsan, kasi kung ginagamit mo yun, ay uh, nadadry ang buhok. May mga shampoo ako na ginagamit na maganda sa buhok. Nandito na sa basura, titingnan natin at sasabihin ko sa inyo. Ito siya, oh. Keratin. Maganda siya. Ayan, oh. Only Keratin Morocco Argan Oil. Ito siya, guys. Ito siya. Maganda ito. Pagkatapos shampooin ng buhok natin, ito yung, uh, instead na cream sa ginagamit, ito yung gagamitin natin. Gagamitin natin araw-araw. Sa akin kasi every other day.
Para maganda. Ayan siya. Guys, ito lang gamit ko. Hindi ako gumagamit ng mga ibang shampoo instead na cream silk. Kasi i-substitute ko na ginamit ko yung cream silk noon. Kaya lang nagkapag, pagkatapos mong gamitin yung cream silk, marami siya kasing curly, ba, na, may kulot-kulot. So, ayan, tingnan siya guys. Maganda siya. Ayan. Kaya pinapatuyo ko para ma, maano, maayos ko. Oh, meron na naman akong uh, tumutubo na. Ito tinatanggal ko kasi yung mga tumutubo na puti. Kaya lang uma, lumalalo, oh, dumadami. Ayan, tinanggal ko kahapon yung tatlo. So sabi nila wag ko daw tanggalin para hindi dumami. Eh, ano, tinanggal ko naman. Tingnan niyo, malambot. Ganito ang, ayan siya. Ayan guys, ayan. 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 Ito guys ang outfit ko ngayon. Ayan. Kasi mainit sa labas at uh, kailangan natin magsuot ng long sleeve para hindi tayo maini maarawan. Ayan. Ma masakit kasi yung araw. So, pag uh, hindi natin nakakalimutan ito, itong ginagamit ko sa Cetaphil. Ito yung uh, sinasabi ko sa inyo na uh, ano siya, uh, wala siyang alcohol. Ayan. Skin sensitivity. Ayan siya. Nakatulog kasi ako kagabi dahil sa pagod ko siguro at uh, nagkatsap ako sa mga hindi ako nakatulog. Maraming araw na hindi ako nakatulog dahil uh, marami tayong uh, nararamdaman, nasa, nasa hospital pa tayo. So, ito na guys, at uh, magpapaganda na naman tayo ulit. Um, Siyempre, kailangan natin magpaganda. Kahit papaano, ayusin natin ang sarili natin, katawan natin. Ayan. Ayan. Tinanggal ko na yung binder ko kasi uh, wala na yung ano, uh, pwede na akong maligo. Yung bandage ko kasi dito yung may sugat. So, tinanggal ko na guys. Pwede na akong magpantalon ulit. Ayan siya. Ayan.
Is it is a real, real <clears throat> signatures and a real impersonation.
Ayan. Tuwing tumiti, tuwing lumalabas ako, tinitingnan ko kasi yung outfit ko. Siyempre, ayan guys.
Can file
Ganyan naman tayo mga babae, di ba? So, ito yung ano ito pala, nakalimutan ko pala. Itong uh, tinayo, itong uh, ano namin, uh, tinuluyan namin is hotel. one oh one uh, Hotel The Fourth Hotel of one oh one Taguig.
Intention to amend the Constitution. So, in fact, uh, I was the one who spearheaded
Maganda siya. Uh, thirty-two floor. Uh, nasa fifth floor kami. Nag-request kami na nandito kami sa fifth floor kasi natatakot ako sa mataas na ano.
I'm chewing some uh, Jading's uh, peanuts.
Mm-mm. So, alam niyo guys, may ano kasi parang nahihilo pa ako.
Eh, Just Okay, uh, the, the people, and this is the real people's initiative, made an effort to identify who can file a petition for them.
Ganun ka ano ako, ka-sensitive ako, nahihilo pa ako. Eh, wala, hindi ako lumalabas na wala akong kasama o walang nakatabi sa akin kasi nahihilo pa ako dahil sa, siguro sa, ano, sa effective ng gamot o marami.
They said Attorney Attorney Anna Maria Abad, comma, et al. So the people identified one person.
Kasi once na nalagyan ka ng uh, mga ano, mga, ano ba yun, anesthesia.
The et al., they made a mistake because they didn't identify who can file a petition for them.
Naka-general anesthesia kasi ako tapos few days ago.
Hence, the correct step was naming one person, and this is that person.
So, ano, yung sabi nila may side effect daw na, na minsan nakakalimot ka, na nahihilo ka.
Only at Attorney Anna Maria Abad can file that petition on behalf of the people.
Ito na siguro. Pero okay naman sa akin. Okay lang para, ano.
Should Comelec ever, pero alam ko, uh, pinapakialaman ng Comelec that the present law and the present resolution is insufficient to entertain the petition.
Eh, okay, nahihilo na naman ako. Talaga, nahihilo talaga ako. So, I don't know kung nahihilo ako or something nagsishake.
But should we, should we come to that stage, only this person can file that petition.
Yan. Oo, nahihilo talaga ako.
That's my position, Madam Chair.
Yan na naman guys, nag time na, na, na ano na naman ako.
So, opinion lang naman po yan. Yes, thank you very much, uh, Minority Leader. Hindi po yung et al., kundi yung mismong pangalan ng Attorney Abad yung sinasabi.
Every time na lumalabas tayo, hindi natin nakakalimutan maglagay ng sunscreen. Ito yung ginagamit kong sunscreen.
Yes, Attorney uh, Garbin, you would like to supplement?
Yung Olay na sunscreen na pinabili ko kay ano kay Cupido sa U S.
Uh, thank you, Mister Chair. As to the, uh,
Siya.
Madam Chair, as to the uh, position of the respected senator, uh, I, I, I beg to dif- uh, differ, Chair.
Maganda kasi, maganda kasi ang mga product ng Olay.
Normally, the movement is composed of so many uh, sectors of our society.
Kasi ano, may mga para sa mga sensitive skin.
A national movement wherein not only I M A C, not only Attorney Abad, as uh, mentioned by uh, Congressman Marcoleta kanina, paano niya tatrabahuhin ni Attorney Abad yung pag-disseminate, pag-distribute ng lahat ng forms to be signed by the all registered voters to the E C election.
Guys. Para hindi ano masyadong maarawan yung ano natin. Yan. Yan. Meron akong good news guys. Nakuha na namin yung ano, yung uh, certificate ko na pwede na akong mag-travel ulit.
And therefore, uh, nilagay na lang namin to.
Pwede na akong uh, kasi binigay na sa akin sa, sa, sa hospital yung certificate ng doktor.
When we started this movement, we started with Attorney Abad et al.
Papakita ko sa inyo mga uh, bukas kasi magta-travel kami.
At kasama ko si Moreno Mayati doon, kasama ko si Justice Veloso, a former member, and kasama rin ho si Congressman Argel Zapanta.
Um, nagbigay na sila sa ng ano hiningi ko kasi humingi kasi
Madam
Yes, uh, uh, Senator Bato.
ako ng certificate ng doktor para in case na labas tayo na naman ng bansa.
May I ask from uh, Attorney Garbin, uh, is he confirming that uh, since hindi kaya ni Attorney Abad na umikot sa buong Pilipinas That is why he solicited the services of the chief of staff, the staff of the different congressmen all over the country.
Malapit na at uh, Magbabakasyon tayo ulit ng six months doon. Ano, uh, uwi tayo sa,
I cannot affirm your statement, Senator Bato, but when we enter each legislative district, there's some sort of tolerance from the uh, members of Congress.
babalik tayo sa Italy. Uh, six months tayo doon para mag-stay tayo. Then babalik naman tayo dito sa Pilipinas. Guys, meron kasi kaming uh, kailangan na uh, tapusin doon ng mga negosyo natin, may mga pagkabuhayan natin.
I'm not saying that they not they did not directly felicitate in.
At uh,
Ah, ang nakasulat doon, Attorney Abad, wala nakasulat doon pirma.
kahit kaunti lang, pero mahalaga yun para mabuhay ang uh, pamilya natin, para may mga may bahagi tayo sa mga nangangailangan.
Wala namang nakasulat doon. Ang sinabi lang, et al. Malay namin kung sino si et al.
Yan guys. Um,
And that's why po from the very start,
Malay ng papel ng tao kung sino si et al. Papapirmahin ninyo, sino si et al.
ayan. Nakadamit na si Pusigo.
from the very start po, uh, in fact, there's so many publications of which I was quoted that I am one of the petitioner in this People's Initiative.
Ayan siya. At uh, matagal na hindi ako nagpalinis ng kuko since ayan na siya guys. Ayan, since na, ayan, kuko ko.
In fact, in Albay, when I was invited for the Mayor's League or the uh, Liga ng mga Municipality of Albay, I informed them that not only did I advocated this movement, but I am also one of the petitioner
Uh, ah, talaga, nahihilo talaga ako kasi hindi ko alam eh. Daddy, na, ma, ano? Nasaan ka? Ha?
Ako, nakaupo sa bench.
in this People's Initiative. And that was all documented.
Ah, ganun ba?
Okay, be that as it may, um,
Nahihilo kasi ako guys kasi
yes. Yes, I think Senator Chiz was going to say probably all are.
hindi ko alam na ano.
Yes, Senator Chiz.
On the topic, Madam Chair, with the permission of Senator Pimentel.
Hindi ko alam. Nahihilo talaga ako.
Um, since we're on this resource person, Mister Oñate, when did you meet um, Congressman Garbin?
Oh, nag-uusap na.
When did you meet Congressman Garbin?
Pati na yun, nag, madali kasi mag ano nitong buhok ko.
Uh, I met uh, Congressman Garbin about a month.
Tignan niyo. Alam niyo ba ang nakakasira sa buhok natin ay yung mga ginagamit natin mga suklay na ano.
A month ago. So prior to a month ago, you never talked with him yet.
May mga suklay pala na nakasisira sa mga buhok natin.
Because he was the one spearheading it.
Kaya ito ang,
You weren't there.
No, we launched uh, Freedom Act in nineteen
ito ang ginagamit kong suklay.
No, no, this particular initiative.
ninety-six. Uh, we, we, we been talking about it in some party, in some
Guys, so,
Okay.
gathering.
Well, it's okay to talk about it, but in terms of initiating, you only met Congressman Garbin a month ago. You said.
Yeah, about a month ago, yes.
So I guess it was only a month ago that you also discussed this current initiative because he's, based on his comments earlier, he's very active in this.
ano talaga, nahihilo ako. Hindi ko alam bakit nahihilo ako sa umaga.
So did he simply join you afterwards? You were already starting it, or a month ago after you met, that's when you agreed?
Kaya minamadali ko na itong ano para makalabas na tayo.
Started it January two.
You started it January second.
January, January two.
So prior to meeting, um, Congressman Garbin a month ago, you were not doing anything yet?
Uh, we were, but we was uh, talking about it, and I said, and I told him about my experience, that I launched it before and all
Opo, opo. So,
Ginagamit kong cream ko
that.
sino po ang nag-ingay ng meeting na nag-meet kayo?
guys, yung ano, ang ginagamit kong cream ay yung favorite ko talaga na Pond's.
Siya po nag-ingay ng meeting o kayo po nag-ingay ng meeting?
Marami akong cream na ginagamit. Pero yun ang pinaka-favorite ko talaga.
No, this was uh, several parties, several dinners, and uh,
Ayan siya.
So you met socially
I, I, and I, I volunteered the information that I know something about People's Initiative because we tried it before.
Ito na. Ah, tingnan nyo guys, itong ano natin, itong kwarto natin.
and you volunteered that information because he said he was interested in pursuing it.
Tutur ko kayo para kung
And then I said, um, um, uh, why don't we try it again?
uh, in case na ano na gusto nyo uh, matira dito, ito yung kukunin nyo.
Because uh, we not for the past twenty-eight years, and uh, uh, why not?
Hindi ko naman pinopromote pero maayos siya, maganda siya.
We can, we can, we can do it again because
When was this party? When was this party, sir? And where was the place that you met and discussed that? And then you finally...
Ayan na si Cupido.
this was, this was uh, several parties, several
Ayan siya. Naka, nakabihis na siya.
Saan po?
Ayan na siya.
uh,
Si Cupido. Ayan. Ito yung ano, ito yung room namin.
iba-ibang iba-ibang lugar eh. Ibang-ibang lugar.
Ito siya.
O, uh,
Kompleto siya guys to.
Kasama po ba sa lugar na yon ang Kongreso o ang ah, bahay ng speaker?
May mga telephone, ayan. Ito yung bed natin, dalawang bed, ayan.
hindi naman, hindi naman. Pero you know, I know a lot of
Hindi po.
So, ito naman yung ano.
people in the political circles, in the social circles, in the business circles.
Ayan. So, maayos siya, kompleto.
Yes, Senator Chiz, if uh, you will allow.
Hindi po yun ang tinatanong ko.
Bagong-bago kasi.
In the news article sa Philstar, Mister Oñate admitted that the conveners of the People's Initiative coordinated with Congressman.
So, punta pa tayo para mag-lipstick. Ito, ito yung mga ano niya, oh. May mga, may mga ano, microwave.
Anong uh, ibig sabihin ng coordinate?
Ito ang
Ah, uh, kasi
Sino ba ang
sink.
what, what,
pasimuno o kayo?
Ito yung uh, ano nila,
yeah, yeah. Um, because what we know,
I'm a little bit confused. You're now saying January two, but earlier you said uh, it was Attorney Garbin who called you.
cabinet, may safe pa, oh. May bathrobe pa kami, ayan. Ayan, may mga bathrobe, ayan.
Sino ba ang tumawag kanino?
So, ayan guys, maganda.
ako po ang, ako po ang nakipag-coordinate sa mga congressmen because according to the law,
Dati, alam mo ba, kunin mo itong ano, itong dalawang tsinelas.
Kaya nga, pag pag uh, uh, ayan na, nandiyan na yung tsinelas ko, pinal.
you are supposed to get three percent per congressional district.
Yes, uh, we're more
Ito, oh.
So dahil, dahil three percent per
interested.
Hindi.
congressional district, yung
Hindi na, hindi naman nagagamit yan.
Oo, gagamitin natin doon.
distrito na yon, eh, ang congressman ang leader doon sa Kongreso.
Ah, okay.
So who? Who were these
Sa, sa,
Ayan guys, ah.
congressmen? Uh, Senator Chiz and I would like to know uh, who were the congressmen that you coordinated with?
Magle-lipstick pa tayo. Hindi pa tayo tapos. So,
Tinawagan ninyo o sila tumawag?
natin. Slight lang yung lipstick ko. Ayan.
sa congressman, ang C E O ng distrito, kung saan kami pupunta at makakuha ng madaming pirma.
Ayan.
Ang last two points, Madam Chair, if you will bear with me.
May red, may red akong lipstick na ano na Maybelline.
So, um, yung tagumpay ninyo thus far, na nakakuha na kayo ng mahigit uh, tatlong porsyento sa mahigit dalawang daang distrito.
Kaya lang very red. So, So, guys, ang ano natin.
Hindi niyo po magagawa ito ng kayo lamang kung wala ang tulong o uh, administrative support, advice ng mga kongresista.
Ayan. Ayan. Ayan, guys.
Malaking tulong po ang naibibigay ng mga kongresista sa pag-identify kung saan makukuha ng mga ng mga signatures.
Okay na. Okay na naman tayo. Masaya na naman tayo. So, thank you guys.
At
Salamat sa inyong lahat at uh, sa mga prayers nyo. Uh, lalabas na tayo dito sa one oh one Hotel. Ayan, guys. Maganda ang C R nila. Ito yung ano, shower room. Ayan siya, kompleto. Bagong-bago siya. Ayan o. Oh. Ayan. Ito yung ano niya. Ayan. Maganda. Maayos siya. So, kabago-bago lang kasi. So, have a nice day to everyone. So, tingnan ko kung may nakalimutan ako. So, i-plug, i-plug natin ito kasi lalabas na tayo. Ayan, guys.
Dahil uh, katumbas ng to, uh, na nakatanim ito sa two thousand one hundred seventy-seven na hektarya ng taniman.
So, ready na ang mga gamit natin. Nandito na ang mga gamit natin.
Nasa two thousand six hundred two naman na mga magsasaka ang naapektuhan ang kanilang mga kabuhayan.
Nakapak na sila. Na para mag
Tiniyak naman ng Department of Agriculture na patuloy ang kanilang pagsisikap upang matulungan ang mga magsasaka.
ng ano natin, gamit natin. Marami pa akong iaayos, mga pabubot, abubot na yan, mga beauty tips.
Pinapayuhan din ang mga naapektuhan ng mga magsasaka maging ang iba pa na magtanim ng mga tinatawag na drought-resistant crop upang makaiwas sa epekto ng El Nino.
Marami kasi tayong dala-dala. So, uh, kailangan natin ano, mag, uh, mag-impake pa.
Ako sa Alagatos ng G M A Super Radyo D C B B, dapat totoo.
Mm.
Patuloy naman ang paghahanda ng mga magsasaka sa Ilocos Norte dahil po sa epekto naman ng El Nino na mas titindi pa raw ngayong April.
Ang kinain, kinain ko kasi guys yung ano, uh, ano siya.
Alamin natin ang detalye ng balita, wala naman kay Gab De Luna, G M A Regional T V one, North Central Luzon.
Ayan, ang ginamit natin.
Gab, pasok!
Ayan.
Joel, nagsimula ng mag-ani ng palay at mais ang mga magsasaka sa Ilocos Norte.
Ayan.
Sakto raw ito bago sila kapusin ng patubig sa kanilang mga taniman dahil hindi pa raw gaanong ramdam ang epekto ng El Nino sa bayan ng Bacarra.
Ito siya oh. Ay, yung ano, ang uh, oatmeal ginamit.
Ayon sa magsasakang si Johnny Agbayani, umaasa sila na mas maganda ang kanilang ani kumpara noong nakaraang taon.
Gagamitin natin para
Pero nag-request na rin sila ng water pump sa Agriculture Office, lalo na't nagpahayag ang PAGASA na mas titindi pa ang El Nino ngayong Abril.
kain pa tayo. Ayan, ayan guys. Wala kasi yung ano. Ayan, kakain pa tayo ng oatmeal.
Ayon naman sa Provincial Agriculture Office, anim na bayan sa Ilocos Norte ang pinaghahanda na sa tagtuyot.
Hmm.
Kabilang dito ang Vintar, Dingras, Marcos, Sarrat, Piddig at Bacarra. Kaya isa sa mga tulong na ibinibigay nila sa mga magsasaka ay ang fuel subsidy para sa patubig. Sa report naman ng National Disaster Risk Reduction Management Council, walong lalawigan ang apektado na ng tagtuyot na kinabibilangan ng Apayao, Bataan, Cagayan, Cavite, Ilocos Norte, Kalinga, Palawan at Zambales.
Marami tayong ano, kailangan na i-empake pa. So, thank you guys at uh, good luck sa atin lahat.